Takot banggitin ng paulit-ulit ang kanyang pangalan, Martin.
Wow naman. Dapat ka bang paniwalaan? Para sa akin, hindi ka dapat paniwalaan. Kasi ang haba ng 2022 to 2025, na parang ang tema dito is alam na alam mo na may nangyayari ng hocus-pocus at korupsyon. Pero bakit ngayon ka lang nagsalita? Alam ko na ang dahilan. Kasi involved ka, nagtuturo ka, nangdadamay ka. Yun ang totoo. Kaya wag mo kaming linlangin. Kung meron man ditong hindi dapat paniwalaan, ikaw yon. Dahil kayo-kayo lang naman nagtuturo kay Martin Romualdez. Gumagawa pa nga ng mga fake witness para magturo dito kay Martin Romualdez. Eh ikaw, malinaw na malinaw na ikaw ay involved. Kaya kung meron man ditong script na hindi dapat pinapaniwalaan, yun ay ang script mo. Ngayon ka lang maggagaganyan nung ikaw ay nadadawit. Idadawit niyo si Martin Romualdez. Linisin niyo ang inyong pangalan, huwag kayong mandamay. Puro lang naman kayo bintang. Puro kayo yaw-yaw. Wala naman kayong matibay na ebidensya para patotohanan yung statement mo. At saka, gaya nga ng sabi ko, hindi ka dapat paniwalaan dahil ikaw ay involved. Parang bata lang, di ba? Pag may ginawang katarantaduhan, para hindi siya nag-iisa, magtuturo at mangdadamay. Well, utak nana lang ang maniniwala sa'yo. Yun, yung mga DDS maniniwala sa'yo kasi sila utak nana. So ayun ha, Chiz Escudero ha. Bibilib sana ako sa'yo kung hindi ka involved sa isyu ng korupsyon. Kaso, involved ka eh. Tapos mandadamay ka pa. Bakit hindi na lang mo linisin ang iyong pangalan? Hindi yung mag-eeny, eeny, miny, mo. Good luck! <laughs>